Viral sa social media ang post sa Osaka delivery rider human matud pa gikasahan siya og armas sa customer kinsa misibat nga wa bayari ang 240 pesos nga kantidad sa parcel may ani og million views kining post sa Osaka netizen nga si Gerald Palka 25 anyos Osaka delivery rider nga ni atong Miyerkules sa gabi human sa iyang kasinatian sa Barangay Basak San Nicolas isip Osaka delivery rider sa nakuha sa iyang video, makita kining the blue t-shirt nga lalaki nga anaasa pultahan sa panimay nga mikasa sa daw susama o armas pipila kahigayon. Sa tubangan sa komplainat ang nakaputi o t-shirt nga inahan sa lalaki. Madunggong sa ilang istorya ang nga naningil si Palka sa 240 pesos nga bayad sa parcel sa maong lalaki. Gingong napugos pagkuha og video si Palka sa kahadlok nga tinuod nga armas ang bitbit sa maong lalaki ug makuhaan og video ang unsa may mahitabo kaniya. Sa isay niya nga pasado ala una ni atong June 18 sa hapon tarong niyang gikahinabi ang lalaki ug gipahibaw nga aduna siya'y parcel nga address sa customer. Nabawi ra hinuon sa kaubang delivery rider ang parcel apan ang rider nagayod ang makabayad kay naablihan naman kini sa customer. Iya yeah, betang kesahahan mito kuyaw nakuratan ko motong nakavideo lang ko bakay for in case naagi ko bidding sang nai ko na video nga yakong ginana si ko silba motong nga sungot-sungkola gusto ko kuyaw iya nga iuli na para nga, ko mamug na ginukaw ang na parasil, binan ma, para na parasil, iuli na, eh, na ko ang kan okay, ada dilin nadilin nadil, nadil ako na ng trabaho kuno nimo teblo ko pangita nimo karon ikapay masuko na ako. Masuko, soko betan yang mama witau Yung mama ni laban sang anak Kaya mingon na sa si gwai pospon na ikaw, ma, kaya mangita pa sa si kwarta, napa sa so, chance mangita kwarta. Dili, dili lang sa si mingon nga, kwan mo, sibat mo, mo nana ba, na sa so, banay pa no, sa pag-abot ako dito, yang mama na ngay pasaylo sa kuwa, kaya tungo sa anak ibuhat sa anak. Pero wala isa na ngay pasaylo, ako pa yung dotan.